Miss Jolens, kumusta? How does it feel to be part of this Jolly Fun? Talagang Jolly Kiddie Fair.
Happy! Kasi syempre nung bata ko, jolliest talaga sa akin yung memories ko with Jollibee. Tapos ngayon, kasama ko pa yung mga anak ko. Eh, mahilig kami sa mga ganitong mga laruan. So, natutuwa ako na nakasama ko sila dito.
Oo. Kamusta po sila Pele, sila ano, kids?
Nung una, parang nakahawak lang yun sa akin. Pero parang hindi ko na, muntik ko na din mapigilan laro ng laro doon. Pero ano, happy sila.
Oo. Ito po talaga yung bonding moment nyo, paglalaro.
Yes, oo.
Oo.
Tsaka ano, important sa akin na nag-e-enjoy sila.
Oo. Speaking of pag-e-enjoy, Miss Joy, of course, enjoy na enjoy kami sa Magandang Buhay. Ano pa, grabe na yung ano nyo, no, yung bonding ninyo nila Ma'am Melai, ni Ma'am Regine.
Yes.
Ano pang aabangan sa pagkakaibigan ninyo? Hindi lang sa show ha, kundi sa friendship nyo.
Um, kasi binabalak talaga namin mag-get together palagi.
Oo.
Tapos gusto nga namin yung punta kami ng ibang ano, probinsya or basta uunahin muna yung Philippines, parang ganyan.
Oo.
Pero takot kasi si Ma'am si Mel sa eroplano, pero nararamdaman namin na mangyayari yan. Pag gugustuhin talaga mangyayari yan.
Oo.
And um, yung pag nandun ka kasi sa studio, iba na rin yung bonding doon eh, di ba?
Correct.
Pero talagang minsan mag-uusap kami bigla, ano kaya kung nasa ibang bansa tayo, ganito tayo, no?
Oo.
Parang ganun. So sana, sana mangyari.
Correct. Oo. Siyempre, Miss Jolens, congratulations sa Billboard.
Ay!
Grabe naman yung pagiging pop icon. How does it feel?
Wala.
Ikaw yung pop icon.
<laughs>
Grabe naman yung aura mo doon, madam.
Alam mo, hindi ko rin nga masyadong ine-expect na, na ganun yung, ganun pala siya. Akala ko para lang, nung tumawag, akala ko feature, ganun. Pero yung mismo kung saan article ako ilalagay, parang,
<laughs>
teka lang po ah, parang salamat ah. Tapos, nung mismong event, hindi ko rin ine-expect na ganun yung, yung warm.
Oo.
Siguro, dahil um, matagal din ako hindi naka-attend sa mga ganong klaseng ano.
Mm.
At ang na-attendan ko lang ng magbibihis ka ay ball.
Correct.
Eh yun, eh so syempre sa ball, glam and glitters and everything.
Oo.
Pero itong, itong ano, as, as you are, di ba?
Oo.
Eh yung, ganun yung mga gusto kong mga pormahan, di ba? So, ang saya.
Oo. How does it feel, Ma'am, na parang all these years sa career mo, talagang we are paying tribute to you. Ako bilang batang nineties, I really grow up watching you and you are, you are, talaga ikaw yung aming pop icon.
<laughs> Buti ka pa nag-grow up.
Wala nang ibang pop icon kundi si Ma'am si Jolens. How does it feel na hanggang ngayon, grabe yung tribute, yung pagmamahal at suporta sa'yo ng mga kapamilya at kapatid natin?
Ako para sa akin, sobrang ano ko, um, Na minsan ayoko mawala yun, yung feeling na parang, talaga ba? Hindi dahil, hindi dahil kino-question ko yung sarili ko or ano, kundi parang sobra lang akong grateful na minsan pag may nagpapapicture sa akin na medyo mas bata sa atin, talaga ba naabutan mo ako?
<laughs>
Parang, pero kung paano sabihin na, nung bata ako, notebook ko po, yung ganun, parang, thank you ah.
<laughs> Oo.
Kasi nung panahon na yon, alam ko, pag nag-artista ka, okay, may manunood sa'yo, ganyan.
Oo.
Pero, syempre ngayon, iba na rin yung path mo, di ba?
Oo. Oo.
Pero may mga, nandiyan pa rin yung dati. Pero yung iba, syempre, nasa ibang bansa na.
Oo.
Tapos, yung mga anak na nila, kaya nagulat ako minsan, ay, opo, kinukwento po lagi ng nanay ko, ay kaya, parang ganun, sarap ng feeling.
Oo. Oo. Pero damang-dama niyo yung ano, yung responsibility at saya na ikaw yung pop culture icon ng Pilipinas, ah.
Yung responsibility kasi, um, hindi, hindi kasi pilit eh. So, hindi ko siya tinitake as responsibility.
Oo. Parang you earned that title, kami yung nagbigay sa'yo nun.
Minsan nga, parang I'm not with, I'm not for the title.
Oo.
Parang sa akin, basta gusto ko, gusto ko yung mga makakasalubong ko, merong matutunan sa akin.
Mm.
Parang hindi lang puro accessories, parang, parang gano'n.
Oo.
Gusto ko matutunan nila paano ko na-enjoy yung ganito na hanggang may anak na ako. At hindi lang basta enjoy, ang dami mong pinagdaanan talaga.
Correct. Mm.
And para mabigyan ka ng ganong title, parang medyo, si, parang may na, may na-mark na ako na panahon na kaya ako napaproud kasi ang sarap ikwento sa mga anak ko na hindi ko kinukwento, alam niyo, ganito ako nung bata ako, ganyan, ganyan.
Correct. Oo, oo. Correct.
Hindi.
Oo.
Pag nabalitaan nila, pag nakikita nila to, pag sinasama ko sila sa mga ginagawa ko, pas biglang mapapanood sa, sa online, Mama, are you an icon?
Oo, oo. Sa T V, sa online. <laughs> Oo.
Tapos hindi ko i-explain. Or tatanungin, Mama, what is an icon? Ganun.
Oo.
Um, it's like this. Pero hindi ko pa rin sasabihin yung sarili ko kasi ayoko nga yung parang, oo.
<laughs> Correct, oo. Magbuhat ng bangko, oo. Siye
Gusto ko ma-discover nila at ma-proud sila dahil na-discover nila. Hindi dahil, oo, kasi minsan pag kinukwento baka na i- pinipilit yung dating.
Oh, kinuwento mo. Oo.
Ayoko.
Ito Miss Jolens, siyempre ikaw lang yung nag-iisang pop icon, pero may nakikita ka ba na susunod sa yapak mo? Yung hindi ka man hihigitan, pero somehow susundan ka?
Para sa akin, kanya-kanya eh. Lalo na iba yung panahon ngayon.
Correct, correct.
Panahon ng social media, panahon ng... Iba kasi dati. Kaya dati, mananamnam mo talaga yung kung saan man.
Oo. Oo.
Kasi hirap eh. Ngayon, and I'm not saying na ngayon hindi yung mananamnam. Siyempre, kanya-kanya. Hindi rin madali yung ginagawa ng, ng social media ngayon.
Oo.
But, Kung meron man, I'm sure kanya-kanya yan.
Correct.
Hindi ko talaga ma-pinpoint, ah, ito yung next
At saka parang tao yung magdidikta.
Oo.
Oo.
Kasi um, napaka ano naman kung ako.
Like kami sa'yo, kami nag publiko nagdikta na ikaw ang pop icon namin.
Diba?
<chuckles>
Parang hindi naman ako dinikta na sinabi ni ng idol ko na si Miss Sharon Cuneta at Regine Velasquez at Maricel Soriano na, um, ah, ito si ano.
Correct.
Hindi, di ba?
Oo, oo.
Parang, at hindi ko rin, kumbaga, kung ako naman, gugustuhin ko na yung mga tao rin dahil sila yung nakakakita.
Correct.
Off cam.
Oh, correct.
Ay, hindi, on cam.
On cam.
Diba? Ano yung charm na nabibigay, ano yung ano. So, yun.
Yeah. Thank you, Miss Jo.